Great evening sa tanan, mga ka-people. We are live again. Live ta karon, mga ka-people, kay naa ako'y ipakita ninyo. Nindot niya ako ipakita ninyo karon, mga ka-people, kay first ever in the city of Oroquieta. Welcome, mga ka-people, to Hideout. Ang Hideout nito, mga ka-people, sa akong nahibaw-an is naa daw ni siya pa-movie lounge dire. Then naa poy swimming pool. Og karon, mga ka-people, kay curious man kayo ko ako jung gianhi dire sa Lower Langkangan, Oroquieta City. Og karon, mga ka-people, naa ang tag-iya. Sir, pwede ba ka magpaila-ila sa mga viewers online?
Yes. Maayong gabii, mga ka-people, ako diay si Dondi Abuton. Sa mga nakailan ako dire, Paps. So, maayong gabii sa tanan, ug welcome sa Hideout Private Pool and Movie Lounge.
So sa iyang name, sir, no, Hideout Movie Lounge. Unsa may naa gyud diri, sir? Unsay naa ni?
Naa tay movie room, first ever in Oroquieta City, and naa sad tay private pool, all exclusive access.
So sa akong nakita, sir, no, movie lounge. Maglantaw ta salida jud. Unsa may mga rates ani, sir?
Yes, sir.
Pila or pila ka oras o unsay pamaagi?
So, every booking sa atong movie lounge, naa moy 2 hours nga mag-operate. Kamo na bahala kung unsa salida inyong lantawon within 2 hours. Pwede couple, trio, upat ka tawo, and 5 person. Available na to is Netflix, HBO Max, Prime Video, Disney Plus, ug NBA. So, pwede mo makakuha.
So more on salida. So speaking of salida, sir, pila man ka tawo ang pwede mo sulod sa atong movie lounge?
Oh, more. Sa atong movie lounge, gamay ra man siya nga space. So, mag-max lang tag 6 person
Six person, good for pila ka oras, sir?
for 2 hours.
Tagpila po'y bayad?
6 person is nasa 799.
Naa diri, no? Ang 5 person 699 per 6 7 99.
Wala 6 per, 5 person. Yes, 799.
Forever squad, so kung upat 599. Third wheel trio 499 and pwede po couple for only 399 pesos.
Yes. And free popcorn.
Free popcorn. Pwede mag-inusara, sir.
Pwede gyapon.
<laughs> Okay na mag-inusara, sir.
<laughs> Pwede.
Basin dahil na broken, sir. Ganahan siya.
Oh.
Ako ra mag-inusara. Pila pa nang inusara lang, sir?
Bisag 199 ra. <laughs>
<laughs> For 2 hours. And naa po din, sir, no, pool access from 4 p.m.
Yes.
to 9 p.m. bookings.
Yes.
Asa man na yun? Swimming pool. Naa po di swimming pool ay dire, sir?
Naa tay swimming pool pod exclusively for the one who book.
Ug naay ganahan nga mo ani diri, sir, unsaon nila pag book, sir, or pagpa sana tawag na reserve tawag na?
Yes, please like and follow lang sa page para makita ninyo. Magbutang lang mig link, Calendly link para makabook mo sa inyong stay dire.
Open mo from unsang orasa?
10 a.m. to maybe around 10 to 11, oh, mga inana.
12 midnight. Ah. So mas daghan siguro diri kung weekend, no? Kung weekend.
Yes, weekend.
So as of now, sir, isa lang ka room.
Isa lang ka room.
Then og gutomon, sir, aside sa popcorn, pwede pod mo order diri, sir?
Naa sa tay food and drinks available dire. Naa sa menu, makita po sa page. So, daghan sa tag available.
Pwede na to matan-aw na nga room, sir. Excited lagi ko ano, unsay hitsura.
Ah, yes, pwede, pwede.
So, oh, all in good fun with friends and loved ones.
With friends and loved ones.
So ka-people, excited kay ko kay movie lounge ni ka-people. So in short, sine. So kanang itong mga ka-people na to din nangita og sinihan, naa nay sinihan sa Oroquieta. So karon ka-people, uban ta. Sudlo na to ni. Kinsa ning naa sulod ka, mga ka-people, naay naglantaw sa salida, ma-shock kini sila kinsa unsa nganong abot ko kalit diri kay curious ko nganong naay sine. Ug karon atong sudlon. Ha, sir. Sudlon na to. Unsay naa diri?
The meanest woman I ever knew. Really mean.
Ay ay, sakpan.
She would make me cut a fresh new for hours every day.
Ah, <laughs> kamo din ah. Sungit-ngit.
So one day, she was out drinking tea with her phony friend.
Ah. Ay, naka-projector siya, sir? Ay, ayaw lang yon. Naka-flashlight ko. Ah, mo ni siya na ay projector.
So I took an axe and I chopped her down.
So, naa dire dahil si Sir Fritz Bulawin, no? Ang pinakagwapong admin sa kung taga Oroquieta City ka nga page.
Took me 3 hours. Finished her upstairs.
Si Kuya Fritz Bulawin, napod si Jingjing sa Wonder Diaries together with Jam and Giselle.
Yeah. She had to start already to see the look on Chris's face when she got home.
Mga gwapa kayo nga mga Wonder Babes. So, ka-people, naa di ko dire sinihan din ni siya.
And sometimes I wish I could pretend I was my life might have been different.
Bugnaw pa jud kay aircon din napay pa-cortina din big kaayo ang screen. Kay mukaon ko. Sige lang, enjoy lang.
Just being a mattress whore for homeowners.
Tanawa, guys.
It's quite gorgeous, isn't it?
Tanawa, naa sila pasalida. So diri day sa Hideout movie lounge, kamo na magbuot og unsa inyong lantawon kay naay Prime Video, Netflix, bisan unsa as long as salida jud.
Three ounces of gold. That I was going to be your palate.
Except sa bastos nga <laughs> salida, wala jud na ka people.
Your palate.
Ang naa diri salida jud siya nga tinuod nga salida. So no na nindot kayo doon kay ang area na adyo'y bangko.
Enjoy.
Naay bangko nga murag gyud tag naa sa sinihan jud nga real nga sinihan nga kanang dako gyud nga sinihan.
You can't have a problem with enjoy.
Naa po dito si Admin Marky diri from People of Oroquieta.
You can't hold yourself more in this world as it is paradise.
Hayahay kay life, gahigda-higda ra. And then unsa, uy na, may pa-pizza ha.
You can get that
Yeah.
Kinsa naglibre? Ikaw?
Ako.
Sure ba?
Never look back, never look back.
From Yellow Cow.
From
Only experience.
So mo ni akong experience day karon ka people. Ako experience day kay bugnaw ang environment. Dayon aside nga bugnaw, naagi speakers atong madungog, no. Dayon naay big screen, dako nga screen ang inyong nakita. So salida jud ni. Pwede ra ba?
Mangutana ta sa unsa ila ang experience. Ani ko sa akong igagaw. Gawix, unsa imong experience diri karon sa first ever Hideout Movie Lounge?
Mura ko og nasa sinihan gyud pero mini version lang siya. So walay kalainan, mura gyud kag nasa sinihan.
Si Wonder Chings, unsa imong experience diri karon?
This coming Valentine's, ani mo guys, for couple, barkada, nindot kay dire kay naa pod sila pool pagkagabi, ay. <laughs> Mga ligo mo pagkagabi eh, guys.
Maligo tagaw.
Okay, pohon, pohon.
Gaw, maligo tagaw.
So naa pod si Jam diri, no? Jam, unsa may experience?
First time siya sa Oroquieta and naisusugoy. Must be. Ay, mas animo dire.
<laughs> So naa pod diri si Sir Fritz Bulawin, ang pinakagwapo na kong amigo nga pinakabagni dyan sa Oroquieta City. Sir Fritz, kumusta man imo ang experience diri karon?
Ah, okay ra biya dan kuan na po siya. Yang lugar niya is bugnaw. Dayon nindot kan ambience.
Okay na magdagbaye diri, sir.
Okay ra pod. Kay na po tayo pang kuan pang chicks nga daanan.
Ay, na pa chicks na yung daanan, no. So ipakita, Sir Bern, pwede niyo mapakita ang pang chicks daw na higdanan nga pwede mo tapan ni Sir Fritz. So naa din no, luag. Luag kayo, no. Tanawa ang pwede niyo lingkuran.
Tapad.
So malipayon kami, no, kay naka-experience gid mi sa first ever movie launch in the city of Oroquieta. So karon mugawas ko ka people kay ako'y palantaw ninyo ang swimming pool. Maligo-ligo na pud ko ani ron ka people. So sir, pwede ta mo ato sa my swimming pool area?
Yes, mo naog lang ta.
Sige, manaog mi ka people, pero sa among nalabyan, no, naapoy pa gym diri, no. Naay pa gym. So manaog mi ka people kay moadto mi sa swimming pool. Mag-swimming ta ka people. <laughs> So ka people, tanawan ninyo. So naa na ko sa ubos. May pakita ninyo og unsa ning among gianhi karon. So natay swimming pool dili lalom. Okay ra gini sa mga bata, sir.
Yes, 4.5 feet ra ni siya.
So ka people, maligo. <laughs> Hapit ako matintal maligo. So gamay na lang dyan, no, moambak na ko. <laughs> Ganahan ako kay mabaw ra dili lawom. So para gid sa ako ani mga ka-people. So pila ni ka feet, sir? Murag wala no? 4 in ano, 4 and a half.
4.5 feet ra ni siya ang pinakalalom.
Then ako nakita din nga gabukal-bukal, sir. Unsa ni siya, sir?
Port return na siya kanang gikan sa gi-vacuum nga tubig, limpyo na pagbuga balik.
Ah. So welcome to Hideout Movie Lounge. So dili lang mag-movie, pwede pa ka muambak, mulangoy, maligo. So welcome ka people, naa ta diri karon sa Lower Langkangan, Oroquieta City, dapit sa Good News Church nilang Pastora Sara Bindoy. Duol na kayo sa simbahan, akbang gyud sa simbahan. So nindot kayo ang area, no, din pwede pud ka mo order og foods diri. Wow!
Wow na wow. Hi to S-Boy Lumasag. Lumasag video. Daw ning swimming pool, sir? Pilay mabayad?
With movie room for 6 person to 1,000, I mean 2,199.
2,100.
Nato nga booking is by appointment jud.
By appointment. So giganahan ako dire ka people, dire daw ako mapuyo karong gabi una ako sa tag-iya. <laughs> So duol ra ka people, accessible na kay naa ra ni dapit sa good, good aside sa movie naay swimming pool. So unsa ning movie ni sir? Naay patiket-tiket po ni sir? Wala na.
Wala ra.
Diretso na as long as nakabook na. So ka people, check it out. Libre ra sir basta <laughs> ikaw from CJ Rich. Yes, asa na dapita? Live ta karon sa Lower Langkangan, Oroquieta City sa Good News Church Atbang. Bag-o ni siya nga movie lounge nga naay swimming pool. Atbang sa old nga peryahan nga location, diha nga na crossing. Shout out to LJ L Ogs. Shout out LJ. So bye bye na guys. <laughs> So thank you so much. Sir, any message for the viewers sa people of Oroquieta?
Ali na mo diri guys, tsada kaya tong lugar, exclusive gid karon, especially karong Valentine's. So magbutang lang mig Calendly link sa among page, pwede na mo mag-book dito and see you soon. Thank you.
So ka people, na ako dire duyan-duyan. Pakita palihog yan. Awa ka people. Yes. Invite mo na mo ka people to try.
Facebook page na to mga ka-people is Hideout Private Pool and Movie Lounge. Check lang niyo sa Facebook. Like and follow para mas updated mo sa among mga posts, mga promos ug uban pang mga
Thank you so much mga ka-people. Once again, this is John John Lim, your travel vlogger. What's up mga ka-people? Ka-people, ano na mo dire karon sa movie hideout, no? Movie lounge hideout dire lamang sa Lower Langkangan, Oroquieta City. So kita kits mga ka-people, I guess nindot jud kaayo dire kung makatry gyud ka, labi na gyud makasulod ka sa ilang movie nga room. Thank you and God bless.
Thank you.